Bas, nakasabot? An mago pala, an Burabod Elementary School. Nakasabot? Okay, Burabod, nga ma-demo. Are you ready? Okay, ayaw na ba? Go! O, so dito, tapos matani, malibot tayo patrol flag. Pakadto, hayo. Ngato. Dapat diri gud magbulag kutob pagbalik didahan iyo sa dito.
Kaburot la ito nira game.
Ha? Masugad tas dapat kun hino daw na amo gyapan una. Kun atoli amo no rin. Nakasabot? Handa na ba ang mga Star Scout? Staging Aya, you're hereby requested by Ma'am Blanche. Okay, handa na ba? Ready na? Ready na? Aha, aha. Okay, we will start our parents. Kapira na kita nagsiring.
Sige na, Bi, ikaw na.
Kunyari, nakakabot na kamo dida ha iyo front. Ato, naka-white nga may green nga kalo. Ano na, kunyari, umabot na kamo ngani. Umabot na kamo. Ang iyo is, ang pinakauna, amo ang makarida pa kadto kan ma'am. Nakasabot? Nakasabot? Okay. Ha? Siring ko na nila, Ma'am Mench, sugad-sugad. <laughs> Amo ito ya, ano yung kakadtuon, ha? Okay. Scouters, are you ready? Okay, ready, set, go! Okay. Waray mabubuhi.